Maituturing ang Cleveland Cavaliers na malakas na team at para bang wala silang kahinaan. Subalit mga idol, sa kanilang laban kontra Charlotte Hornets, muntik na nga ho silang matalo kung saan dikitan lamang yung kanilang scoring mga idol dahil sila ay nag-i-struggle sa shooting nila, especially sa field. Si Mitchell, twenty-four points mga idol, Garland twenty, Mobley nineteen points and ten rebounds. Grabe itong Hornets sa Bridges forty-six points, Ball thirteen points, Nurkic twelve points and fourteen rebounds. Totally, kung kalaban mo itong Cleveland Cavaliers, aasa ka na lang talaga na sila ay magkakaroon ng off-shooting dahil kung sakaling hindi, aba syempre mukhang malabo mo silang matalo. Gayun pa man ay kanilang natalo pa rin naman ng Hornets mga idol, pero yun nga, muntikan lang. In-spoil naman ni Zach LaVine ang pagbabalik nitong si De'Aaron Fox sa Sacramento Kings mga idol sa kanilang laban. Itong si De'Aaron Fox, sixteen points lamang, samantalang si LaVine thirty-six points at mayroong seven three-pointer. Grabe itong mga fans ng Sacramento Kings mga idol, ha? Kanilang kinakantsawan itong si Fox sa tuwing hawak niya ang bola. Mataas naman ang paniniwala ni De'Aaron Fox na nung sinibak nga ho ng Kings si Coach Mike Brown ay papatapos na nga rin daw ang kanyang termino doon. Ayon pa nga sa mga eksperto mga idol, kahit papano swerte pa rin naman daw itong si Fox kung saan nakuha niya ang team na gusto niyang puntahan. Mas maganda rin naman sa ngayon ang posisyon nitong si Fox sa Spurs kung saan doon ay makakasama niya nga si Victor Wembanyama na syempre ang future ng basketball. Marami sa ngayon ang nagmo-monitor kung sino nga ba ang mga nanalo sa trade deadline, kung sino ang nagkaroon ng magandang posisyon. Unang-una mga idol, itong Golden State Warriors, malinaw na sila ang panalo sapagkat sa ngayon, since nakuha nila si Jimmy Butler, ang kanilang kartada ay ten wins in two losses. Kung siya naman ho'y naglalaro ay ten wins in one loss naman. Kitang-kita naman daw mga idol ang pag-angat ng Golden State Warriors galing sa ibaba sa eleventh position. Ngayon sila'y nasa itaas na, pang-anim. At given na hawak nila ang pangalawang easiest schedule sa N B A, inaasahan pa nga raw mga idol na sila'y makakaangat pa. Maliban sa Golden State Warriors, malinaw rin daw na itong Lakers ay kabilang sa mga nanalong team kung saan kitang-kita naman sa ngayon ang impact ni Luka Doncic sa kanila na sa ngayon mga idol ay kabilang na sa mga leading scorer nila sa kanilang mga laban. At minsan kumakamada pa ng double-double at triple-double. Ang record ng Lakers mga idol ay nine wins in two losses since nakuha nila si Luka. At kung siya ay naglalaro, ang kanilang record ay eight wins in two losses. Bagamat kulang-kulang man sila sa mga big man, malaki naman sa ngayon ang inimprove nitong si Jaxson Hayes na magaling nang dumepensa. At maliban dyan ay llamado rin naman sila sa paramihan ng playmaker at mga shooter.